Nagluluto tayo ng sampurado. So ngayon mga ka-adventure, takpan muna natin. So buksan natin ito mga ka-adventure. Haluin muna natin. Sarap nito mga ka-adventure. <clears throat> Sampurado. Ayan. Oh, lala. Ayan, sarap. Malapit na rin ito maluto mga ka-adventure. So, takpan natin ito ulit mga ka-adventure. Takpan muna natin to. At haluin. Yan o. Oh. Yummy. Ito yung original na sampurado na walang halong gatas. Puro lang to. So, takpan muna natin to ulit.
Buksan muna natin. Yan. Luto nito mga ka-adventure. Ayan na. Tamang-tama lang yung sabaw ito mga ka-adventure. Panibagong vlog. Kung nagustuhan niyo itong video mga ka-adventure, paki-like, paki-share. Uh, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa YouTube channel ko, Bernardo yung Adventure. Huwag niyo rin kalimutan na pindutin yung notification bell para updated din tayo sa susunod natin na upload ng mga bagong video. So yun mga ka-adventure, luto na yan. Ah, so iman muna natin ito konti mga ka-adventure. Yun o. Isumpa natin. Yun. Yummy. Diba? Sarap niyan. Yummy na yan. Na. Luto na ito mga ka-adventure, luto na. So hanggang dito na lang yung video natin. Sana nagustuhan niyo. Uh, paki-like, paki-share. Ah, uh, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe sa YouTube channel ko, Bernardo yung Adventure. Huwag niyo rin kalimutan na pindutin yung notification bell para updated tayo sa susunod natin na upload ng mga bagong video. So yun, mara so yun mga ka-adventure, maraming salamat po sa inyo. God bless all.